Hello mga kalalabs ni M G B! Welcome sa akong vlog. So ang atong topic karon kay nagpasalamat jud ko nga akong bana dili hilig og mga social media. So ang akong bana nga Afam dili na siya hilig og social media. Once again, so mas maayo noon na ang Afam nga dili hilig og social media para safety ang relationship ug dili sad malikayan ang magsilos-silos, di ba? So dili mailog sa ubang mga babae sad ba. Kay kung naay social media ang atong bana, impossible impossible nga matempted or matempted ang atong bana. So panagsa ra jud mo makita sa akong bana nga nagapil-apil sa akong mga gibuhat nako diri sa akong as a content creator. So panagsa ra na sad na siya maapil sa akong video kung mananghid pa ko niya o kung kanang makuha na na siya kalit diha sa akong video. So mas ang ako manggong Afam na bana kay ginahan na siya og private nga kinabuhi. Dili na siya ginahan og i-share ang tanan ang mga kinabuhi nga private ba. Hmm. Diri sa social media kay ingon akong bana kay kani kuno social media, once nag-upload ta og video, once nag-upload ta og photo og na diri sa upat ka platform, meaning dili na daw kuno na ato kuno, tag-iya owner na na or tag-iya na na sa social media. So for example, diri kay Lolo M, so dili na na atoa daw ang atong mga video. Gibayaran na ni Lolo M, pero dili na na maato once ma-upload na na dinha kay Lolo M ang atong mga video ug ang atong mga picture. Especially sad sa YouTube, the same ra sad, no? So basta sa upat na na ka platform sa social media. Once ma-upload na na siya, dili na na maato, pero gibayaran na nila. So mo nang reason nga nung gisweldoan ta ana, no? O mao sa nang reason nga pang extra kwarta sad nato. Nga ako kay hilig man ko social media as a wife, so kabalo ko sa akong time ug limit nga malikayan jud na maglikay gyud sa mga tentasyon karon. So ako nalipay ko nga akong bana nga Afam wala jud siya sa social media. Thank you for watching.